Si ano, so very nice, guys. Kasi wala na yung TikTok, so mag-live na lang ta. So, this is it, pansit pating inita. Guys, so mo na akong tiil outfit. Diri ta kinatay katagpo. <laughs> Tiltiis. Madakpan tayo, thank you. So, nakabalik ko dito diri, Lord. Dapat ako di na ako makabalik. How I wish mo Korea na pud unta, Ginoo oy. Dira ko sa una nagsersayaw. Sabi na ko gihatag sa Ginoo sa ko ang Korea, wala man. Guys, Korea ba gid akong gieskwelahan. Gigastuan. Gi kuanan pa gid nako, unsa nga nani? Giantusan di bilar-bilaran ang Korea. Wa kapasar pag. So ayan, nata diri karon. So maglaag-laag ta sa kanay katagbo nato. <laughs> Til-tiil baga na ko pikay oy. Ito diri la, guys. Gimingaw magud ko. Diri nag-shooting si ano, dito nag-shooting si Coco Martin. Nagbay. Gimingaw lang ko aning orasan. So, linti, init kaayo ano nag-anhi ay ko. Ah, papunta na ako dyan, nasa Tsim Sha Tsui pa po ako, ate. Nagdaan-daan na lang ako, pagala-gala. Dito na lang kaya tayo sumamba. Ate Net, mag-comment ka na lang. May dito ako ngayon. Di, na-miss ko lang to. Yan, nagala-gala na lang ako ba? Nagala-gala. Wala na mo tayo TikTok. Anong giatay? O, dito ka edit. Ayan. Nindot kay diri ay. Diri ko sa una magpa relive. Ay, finally. Diri kay la isda. Oh my God. Itom na kong naong sa tinuod lang nun. Itom akong naong. Ay, nag-costume-costume lagi na sila. So, ayan. Unya, diri ko manhi kay magsakay ko ana. Promise mo sakay ko ana, guys. Sasakay ako niyan, niyan. Promise sakay ta niya mag-live gyapon ta, no. Ayun, ayun oh, birds. Sakay ta adto. Ay madto ta didto sa iya. Ay, naara man di ay. Tapos bibi na din na diha mo didto ka to bitaw iya, iya man siguro to. Uy, ako gapuyo. Ah, okay. So sa likod ana namin mga maya. Sayati bis oh. Sakasakay mo, sakay ko ana og balik kato siya. Kato pod. Basakay taw niya na. Balag wala tay kwarta gud. Mahoy 1D 1 8 lang ta ni, guys, pobre man ta. Na pictorial sila. Gusto ko magpicture sa taas kaso init man. So mag-live ba ta, guys? Ay, busy pa kayo picture picture nila. So ano. Sakit lang, guys, ha.